Yan, so mga tol, magandang gabi sa inyo. Ha? Yan. Pamangkin ko. Yeah. Yes. So mga tol, isang suggest naman dyan, uh, dito sa motor ko na to. Yan.
Sira na.
Sira.
Na.
Sira siya.
Kasi naumbunan sa doon sa may isang ni
Bale, hmm. So mga tol, pa-suggest naman kung ano, uh, kung pwede bang, kung aandar, aandar ba tong motor na to, aandar ba tong motor na to kahit wala tong battery na to, kasi tatanggalin ko to mga tol eh.
ayusin to. Ang andar.
Ito, ito mga tol ah. Ito mga tol. Ito, itong battery na to yung sinasabi ko kung ano, uh, pwede, kung tatanggalin ba siya, ay kung tanggalin siya, tapos i-start siya, i-kick siya, gagana pa kaya? Sa schedule mga tol, kasi ngayon lang ako magbi-build ng ganitong motor. Ayan. Bibuild ko siya. Euro one fifty yan mga tol.
Papa!
Ayan.
Papa!
Ito lang, yun lang yung uh, ano ko mga tol, kasi nagdadalawang isip pa akong tanggalin to eh. So, ang sira lang na ito mga tol, lagitik dito. Dito sa cam lobe niya.
Papa! Saan?
Yan lang mga tol. Maraming salamat sa inyo.